Pitong non-commissioned officer po ang napinahan po ng dismissal from the police service. Six
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Inanunsyo na ng pamunuan ng Philippine National Police at ayon na rin sa recommendation ng IAS at ito ang sinundan ni PNP Chief Acorda Jr. na umano'y sibakin na sa serbisyo, ha. Ito, mga kababayan po natin, sinibak na sila sa serbisyo. Itong pito na talagang sila ang pumasok sa bahay ng dating propesora sa Imus, Cavite. So ang matindi pa kasi, hindi lang nila pinagnakawan ng pera, nilimas pa nila ang mga kagamitan na kitang-kita, mga kababayan po natin, sa CCTV. Hindi sinibak sa serbisyo ang babaeng kanilang kasama at ang kanilang hepe, at ito ay under investigation pa rin. Ang mas matindi, dahil sibak sila dahil sa kanilang paglabag sa kanilang trabaho at sa kasong pagnanakaw, ay wala pa silang makukuhang serbisyo. Mga kababayan po natin, baga pinagpalit nila ang kaunting halaga na kanilang pagnanakaw at pagtanim ebidensya sa isang ginang sa kanilang pinaghirapan, sa matagal nilang pinag-aralan at bago makapasok sa serbisyo. So dito natin makikita, mga kababayan po natin, na patas na ang talagang ginagawang investigasyon ngayon ng Philippine National Police sa pamumuno ni PNP Chief Acorda sa kanilang hanay. So kung sino man ang nagkakamali kagaya ng pangako ni PNP Chief Acorda ay hindi umano sila magdalawang isip na sibakin ito sa serbisyo, tanggalan ng benefits at ipakulong kung kinakailangan.
Pitong non-commissioned officer po ang napinahan po ng dismissal from the police service. 6 counts of grave misconduct, 2 counts of less grave misconduct, 1 count of grave irregularity in the performance of duty, grave dishonesty and conduct unbecoming of a police officer. At ngayong umaga lamang po napirmahan ng ating Chief PNP yung decision po. Chief of Police, yung team leader at apat pa pong non-commissioned officer were found not liable for the grave misconduct charges. However, they will be prosecuted for grave neglect of duty for doctrine of command responsibility po.
So tama lang po, mga kababayan po natin, kung talagang itong mga opisyal ay wala naman talagang kinalaman at hindi nila alam ang ginawa ng kanilang mga tauhan, so hindi sila dapat masibak. Pero dahil mayroong command responsibility na pinapatupad ang Philippine National Police, ay posibleng mapaparusahan pa rin sila. So tinitingnan po natin dito ay posibleng isuspindi nga itong mga opisyal, mga kababayan po natin. So ganun pa man, karapat dapat lang talaga na masibak sa serbisyo itong mga abusadong pulis at tama lang na dapat hindi na ito pamarisan. Pero sa nakikita po natin, may mga tanga at talagang tanga <laughs> na mga pulis pa rin na hindi iniisip ang consequences sa mangyari sa kanila. Kagaya nung bago lamang yung nangyari sa Southern Leyte na kitang-kita naman na talagang hinugot niya ang sigarilyo sa kanyang bulsa at ang kanyang palusot ay galing umano sa kanyang tawag dito sa kanyang alpa. So ang kanyang alpa ay hindi niya naman ma-identify. Kaya ito ay isa rin sa sinasabi nating katangahan na kahit may video ay talagang pinupost pa rin. So mga kababayan po natin, maraming salamat sa Philippine National Police, sa IAS siyempre, na nagrekomenda, na nag-imbestiga na masibak itong mga tiwali at tinatawag nating pulis patula sa hanay ng Philippine National Police.
Ang naging participation lamang accordingly nitong non-commissioned officer na babae ay during the after the fact na lang po siya pumasok dahil babae po yung involved ay kailangan pong i-freeze po siya yung body search po. So doon po sa pagpasok po sa mismong bahay ay wala pong kinalaman itong non-commissioned officer kaya siya po ay na-exonerate doon po sa kasong grave misconduct. However, kasama po siya doon sa mapapasailalim po sa pre-charge investigation.
So yan po mga kababayan po natin yung ating update. Sana nakalaya na po itong si Propesora kasi alam po natin na naikulong ito. So hindi natin alam kung ano yung update na, kung ito ba ay nakalaya na. Sana nakalaya na ito dahil napatunayan naman na ang mga pulis ay talagang may kasalanan at hindi totoong draw sa kanya ang droga na nakuha. Ito pala ay napag-alaman na tanim ebidensya lamang at sana nasauli din itong mga gamit ng motor ng kanyang anak na ninakaw ng pulis, pati na rin yung pera na kanilang kinulimbat. Maraming salamat po mga kababayan.